Na-stress nga ang Wizards coach sa ginawa ni Jordan Poole sa laban at grabe naman ang athletic move dito ni Donovan Mitchell. Nasa taas sa standing na Cavaliers kakaharapin ang nasa babang Wizards. Will there be an upset? Let's see, mga idol, in the first quarter kung saan si Jordan Poole 5 points agad ang in-score para sa kanyang koponan, kaya't lamang sila 9-7 sa first 3 minutes pa lang. Grabe pang step back 3-pointer dito ni JP. Umabot na siya sa 8 points. Nice alley pa kay Daniel Gafford. Pero Donovan Mitchell, sinasagot nga siya. Back-to-back 3-pointers din ang kanyang ginawa. And after niya, si Kyle Kuzma naman at Max Strus ang nagsagutan sa opensa. Talagang naging back and forth ng laban natin here in the first quarter at surprisingly, ang Wizards nga ang may hawak ng lamang dito. Pero hindi na rin naman na nagtagal at ang Cavaliers kinuha ng lamang dahil nga kay Strus at kay Mitchell. Combined for 19 points sila, 34-31 ang scoring after 12 minutes. Second quarter naman natin, ang Cavaliers second unit ang unti-unting naglayo dito sa kanila sa Wizards at matapos nga ng 4 minutes ay 9 points ng advantage dito ng home team. Pero after nyan, Landry Shamet hits up for his team. 6 straight points ang kanyang inambag at dikit na naman ang ating laban. And then pagbalik nga ng mga starters ng both teams, sabay itong si Donovan Mitchell, super athletic move ng drive dito. Nagresulta nga ng 3-pointer and then sinagot naman niya ng off the glass step back ni Kyle Kuzma. Tapos sa huling mga minuto, Max Strus and Donovan Mitchell tinake advantage ang poor defense ni Jordan Poole, iniskoran lang. Kaya't mukhang stress nga itong Wizards coach at may lamangan na 67-55 ang Cavaliers after 2 quarters. At para naman sa ating third quarter, abay ugly start para nga sa Washington Wizards kaya't ang home team ginawa ng 18 points ang lamang nila. Pero fortunately, nandyan nga si Kyle Kuzma at gumawa nga sa opensa ng Wizards, scoring and playmaking, kaya't naibaba nila to 11 points na lamang ang kanilang hinahabol. Timeout ang Cavaliers dyan with 6 minutes left. Pero pagpasok nga ng second unit ng Cleveland, abay tinarag nga itong Washington Wizards team at kanilang inangat ang kanilang sarili to 20 points. At iwan pa dito si Jordan Poole ni Caris LeVert. At hindi pa nga sila nakontento dyan, inangat pa ang kanilang sarili, mga idol, 101-75, 26 point lead after 3 quarters. At sa ating fourth quarter naman, abay halatang confident na nga ang Cavaliers na mananalo sila sa laban. Pinasok na si Tristan Thompson at ginawa pa nga nilang 30 points ang kanilang advantage. Pero hindi pa sila nakontento dyan, ginawang 33 points. Kaya naman itong Washington Wizards ay sumuko na nga rin, mga idol, ni-raise na ang white flag, hindi na pinabalik ang kanilang mga starters. At si Jordan Poole nga, mga idol, na may mainit na 8 points in the first quarter, abay dito nga sa fourth quarter ay may 8 points pa nga rin siya sa laban.